Kumusta mga kalpanalo? Sana ay namiss niyo ako kasi namiss ko rin kayo. Sa bidyong ito ay medyo kakaiba lang ang ating pag-uusapan. Lalo pat may kinalaman ito sa ating idolong si Catherine Camilon. Siya ay alam nating kilala bilang Miss Grand P H at isang teacher din na kamakailan nga lang ay di umano ay nawawala nakaraang Oktubre dose, taong kasalukuyan. Marami ang naging haka-haka at mga kwentong dahilan di umano ng kanyang pagkawala. So ano nga ba talaga ang tunay na dahilan ng kanyang pagkawala? Pero bago natin ituloy kaibigan, hiling ko lang sana makapag-subscribe ka sa channel na ito. Maraming salamat. Si Miss Catherine ay napabalitang inaabuso raw ito ng kasintahan na isang alagad ng batas o a police officer to be exact, a major police officer na sinasabing si Police Major Alan De Castro. Ayon sa statement ni Police Colonel Jacinto Malinaw, ay nakakuha sila ng exchange of text messages between Catherine at ang kaibigan nito. Ayon dito, minsan ay nasaktan itong si Catherine at pangalawa, medyo ikinagalit yata at nagsumbong itong si Catherine sa asawa ng suspek na sinabihan ng biktima na may babae ito. So lumalabas na may kinalaman itong si Major Alan De Castro sa pagkawala ng biktima. Si Catherine ay kilala bilang hindi lang beauty queen, kundi isa rin siyang guro. Mga kalpanalo, ano kaya sa palagay nyo ang nangyari kay Teacher Catherine? Siya kaya ay nagtatago lang? O baka naman may masamang nangyari sa kanya? I-comment mo lang sa baba ng video nito. Maraming salamat.